Hala dali mga higala, magmotor-motor ta, magpahangin-hangin, subay-subay sa kalsada. Sugaton ang hangin, ang kakapoy mapalidra. Laag ta bisag asa, magmotor-motor ta. Tara na manglaag sakay sa motor, excited na tanan para sa atong adventure. Kay pampawalag stress kining atong biyahe. Ride safe lang, mauna ang timan eh. Kauban ang pamilya o mga higala, gamit ang motor, abot ta bisag asa. Adto tas lugar nga nindot ang talan-awon, ang tanang kalsada atuan ng subayon. Kanunay magamping, di palabig bangking, daghan ng namomo, daghan ng nitambling. Dapat safety hangtod ta mamauli, ampingan nato ang hinulam nga kinabuhi. Mga